Maligayang pagdating sa aking channel. Anino ng Buhay. Mga kwentong puno ng takot at hiwaga.
Kagubatan, may mga matang nakamasid, may mga aninong gumagalaw sa dilim, at mga halimaw na nag-aabang ng dugo. Ano ang gagawin mo kung ikaw mismo ang maging gantimpala ng nilalang na hindi mo kayang unawain? Huwag kang aalis dahil ang kwentong ito ay magdadala sa iyo sa isang takot na hindi mo inaasahan. Tahimik ang gabi. Ang ilaw ng buwan ay sumisilip sa makakapal na dahon ng kagubatan. Ang bawat yapak sa tuyong dahon ay kumakaluskos na parang tinig ng mga anino. Humahampas ang malamig na hangin sa balat, dala ang amoy ng lupa at nabubulok na kahoy. Mula sa malayo, may narinig na pagaspas ng pakpak. Hindi iyon pangkaraniwang tunog ng ibon. Mabigat, mabagal, at tila may bulto na bumabagsak sa bawat ihip. Ang kanyang dibdib ay kumabog ng mabilis. Pinilit niyang huwag huminto sa paglakad. Ngunit may malamig na pakiramdam na parang may nakamasid. Luminga siya sa kaliwa. Wala. Sa kanan. Wala pa rin. Ngunit nang itaas niya ang kanyang paningin, may aninong nakabitin sa sanga ng punong kahoy. Nakatitig. Ang mga mata ay kumikislap sa liwanag ng buwan, mapupula, matalim, at mula sa mga labi nito ay tumulo ang makapal at madilim na likido. Humalo iyon sa amoy ng asupre at sariwang dugo. Ang kanyang lalamunan ay nanuyo. Ang kanyang tuhod ay nanginig. At sa isang iglap, bumaba ang nilalang mula sa puno. Mabigat ang bagsak. Napalunok siya ng hangin, kasabay ng biglang pag-ikot ng kanyang sikmura. Ang balat ng nilalang ay kulubot, parang balat ng nabulok na bangkay. At ang kuko nito ay mahaba, matulis, parang hinasa sa bato. Ang kanyang hininga ay halos hindi na niya marinig. Parang lahat ng tunog sa paligid ay biglang naglaho. Tanging tibok ng kanyang puso ang umaalingawngaw sa kanyang tenga. Lumapit ang nilalang ng dahan-dahan. Bawat hakbang nito ay parang hampas na mabigat na bakal sa lupa. Ang damo ay nalalanta sa bawat pag-apak ng mga paa nitong kulay abo. Ang amoy ng bulok na karne ay kumalat sa hangin, mas matapang kaysa sa kahit anong naranasan niya noon. Napaatras siya, ngunit isang ugat ng puno ang sumabit sa kanyang paa. Napatumba siya sa malamig na lupa. Ramdam niya ang pagkakagasgas ng kanyang braso. Mainit ang dugong dumaloy mula rito. At doon niya nakita ang biglang pagbabago sa nilalang. Arabang naamoy nito ang sariwang dugo. Ang mga mata nitong pula ay mas nagliyab. Ang dila ay lumabas, mahaba, matulis, parang karayom na naghahanap ng laman. Narinig niya ang paglalaway nito, isang tunog na nakapangingilabot, parang halong alingawngaw ng aso at huni ng paniki. Dahan-dahan itong yumuko.
Ang mga kuko nito ay halos dumikit na sa kanyang dibdib. Hindi siya makasigaw. Hindi siya makakilos. Ang katawan niya ay parang naparalisa ng takot. Ngunit naramdaman niya ang malamig na ihip ng hangin mula sa likod. May gumagalaw sa mga puno. May isa pang presensya. Isang mas mabigat na hakbang ang lumapit. At sa pagitan ng kanyang paghahabol ng hininga, nakita niya ang isang mas malaking anino. Mas mataas, mas mabagsik. At ang unang nilalang ay biglang umatras, parang aso na nakakita ng amo. Ngunit ang bagong dating ay hindi tao. Ang anyo nito ay mas nakakatindig balahibo. Ang balat ay itim na parang sinunog, ang ngipin ay mas matalim, at ang mga mata ay parang apoy na naglalagablab. Naramdaman niyang bumilis ang tibok ng kanyang puso, halos sumabog sa kaba. Hindi niya alam kung alin ang mas nakakatakot, ang nilalang na unang lumapit, o ang mas nakakatakot na presensyang bagong dumating. Ang kanyang mga mata ay nanlaki, hindi makapaniwala sa nakikita. Parang dalawang halimaw na nagtatagisan sa harap niya. Ang una, payat, kulubot, ngunit mabilis ang galaw. Ang ikalawa, matipuno, mabangis at tila hari ng dilim. Nagtagpo ang kanilang tingin, at sa isang iglap, umalingawngaw ang isang malakas na alingawngaw na nagmula sa kanilang lalamunan. Isang sigaw na parang pumutol sa katahimikan ng kagubatan. Nanginginig ang mga dahon, tumalbog ang mga ibon na nagtatago, at pati hangin ay tila umatras sa lakas ng kanilang presensya. Napatakip siya sa kanyang tenga. Ramdam ang matinding sakit mula sa sigaw. Ang lupa ay parang lumindol sa bigat ng kanilang mga hakbang. Ang unang nilalang ay sumugod, gamit ang mahaba nitong kuko. Ngunit sinalubong iyon ng mas malaking halimaw, hinablot ang braso at sa isang iglap, napunit ang laman. Sumirit ang dugo, kumalat sa lupa, at ang amoy nito ay lalong nagpasama ng kanyang sikmura. Ang kulubot na nilalang ay umalulong, isang tunog na parang humahalo sa iyak ng sanggol at sigaw ng isang babae. Kinilabutan siya, halos hindi niya kayanin ang bigat ng naririnig. Ngunit hindi natapos doon. Ang mas malaking anino ay biglang yumuko at kinagat ang balikat ng kalaban. Narinig niya ang tunog ng butong nabali, isang matinis na crack na tumagos sa kanyang pandinig. Napasapo siya sa kanyang bibig, pinipigil ang sumuka. Ngunit habang nagaganap ang lahat, napansin niyang pareho silang nakatingin paminsan-minsan sa kanya. Parang siya ang tunay na pakay. Hindi siya kalaban, hindi rin kakampi. Isa lamang siyang biktima na hinihintay kung sino sa kanila ang mauunang lumapit. Nanginginig ang kanyang mga kamay, at sa kabila ng takot, Pilit niyang inabot ang maliit na supot ng asin sa kanyang bulsa. Ang mga matatanda sa Mindanao ay palaging nagsasabi, ang asin ang tanging sandata laban sa mga nilalang ng dilim. Ngunit sapat ba iyon laban sa dalawang halimaw na ito? Ang kanyang dibdib ay halos pumutok sa kaba, habang ang dalawang nilalang ay nagsisimulang umikot, umilag, at muling nagbabanggaan. Parang dalawang mandirigmang walang kapaguran, at siya lamang ang naiipit sa kanilang digmaan. Ang bawat salpukan ng kanilang mga katawan ay parang lindol na yumanig sa lupa. Ang mga sanga ng punong kahoy ay nagbagsakan, at ang mga ibon ay muling nagliparan, tila tumatakas mula sa isang sakunang hindi nila kayang harapin. Ang mas maliit na nilalang, bagaman sugatan, ay mabilis at tuso. Nakailag ito sa isang malakas na hampas, saka biglang sumampa sa likod ng mas malaking halimaw. Umalingawngaw ang isang nakakapangilabot na sigaw nang bumaon ang mahahabang kuko nito sa balikat ng kalaban. Pumutok ang balat at ang dugo ay dumaloy pababa, kumikintab sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ngunit ang mas malaking halimaw ay hindi nagpakita ng sakit. Sa halip, hinawakan nito ang likod ng kalaban at mariing ibinagsak sa lupa. Umuga ang paligid, nagkalat ang alikabok, at halos mabasag ang kanyang tenga sa lakas ng dagundong. Mabilis siyang gumapang palayo, pilit hinahanap ang daan sa pagitan ng mga puno. Ngunit kahit saan siya lumingon, tila walang ligtas na direksyon. Ang pakiramdam niya, ang mismong kagubatan ay kumakampi sa mga halimaw. Ang hangin ay mas lalong lumamig at ang dilim ay mas lumalim, para bang unti-unting sinasakop ang buwan. Sa kanyang kamay, ramdam niya ang gaspang ng asin sa loob ng maliit na supot. Ito na lamang ang natitirang pag-asa niya. Pinisil niya iyon ng mahigpit, halos bumaon sa kanyang balat. Habang patuloy ang banggaan ng dalawang halimaw, bigla siyang nakarinig ng mga yabag sa kanyang likuran. Mabagal, mabigat, at hindi iyon galing sa dalawang naglalaban. Nanigas ang kanyang katawan. Dahan-dahan siyang lumingon at doon niya nasilayan ang isang bagong presensya. Isang matandang babae, payat at gusgusin, nakabalot sa itim na tela. Ang kanyang buhok ay mahaba, gusot at kulay abo, parang ugat ng punong kahoy. Ang kanyang mga mata ay kulay ginto, kumikislap sa dilim. At ang kanyang ngiti ay naglantad ng mga ngiping matutulis na parang mga pako. Hindi siya kasama sa dalawang halimaw na naglalaban. Ngunit malinaw na kabilang siya sa kanilang mundo. At ang mga mata nito, nakatuon lamang sa kanya. Parang siya ang matagal nang inaasam-asam. Habang ang dalawang halimaw ay patuloy sa kanilang banggayan, alam niyang isa pang panganib ang ngayon ay nakatayo mismo sa kanyang harapan. Ang kanyang dibdib ay halos hindi na makahinga.
Ang mga kamay niya ay nanginginig habang hawak pa rin ang maliit na supot ng asin. Ngunit sa lakas ng titig ng matandang babae, pakiramdam niya ay para siyang natutusok ng mga karayom. Ang paligid ay tila biglang tumahimik. Kahit ang dagundong ng dalawang halimaw na naglalaban sa di kalayuan ay parang nawala. Parang siya at ang matandang nilalang lamang ang naroon. Lumapit ito ng dahan-dahan, nakayuko, ngunit hindi inaalis ang matalim na tingin sa kanya. Bawat hakbang nito ay may kasamang kakaibang kaluskos, hindi tulad ng normal na tao. Parang kumakaladkad ng bakal sa lupa. Ang malamig na hangin ay biglang nagdala ng amoy na matamis ngunit nakakasulasok, tulad ng nabulok na prutas na hinaluan ng dugo. Gusto niyang sumigaw, ngunit wala siyang boses na lumalabas. Gusto niyang tumakbo, ngunit parang nanigas ang kanyang mga paa. Naramdaman niyang may bumigat sa kanyang balikat, para bang may kamay na nakadikit kahit wala namang tao sa kanyang likod. Ang matanda ay biglang huminto sa ilang hakbang mula sa kanya. Itinaas nito ang kanyang kamay, payat, mahaba ang mga daliri, at ang mga kuko ay tila mga patalim. Dahan-dahan nitong itinuro ang kanyang sugatang braso. Napatingin siya roon at halos mawalan ng ulirat. Ang sugat ay hindi na ordinaryo. Ito ay unti-unting bumubuka, parang may humihila mula sa loob. At mula sa gilid ng sugat, may maliliit na itim na insekto na gumagapang palabas. Ang kanyang tiyan ay nag-ikot, at halos sumuka siya sa nakikitang kasuklam-suklam. Ngunit ang matanda ay ngumiti lamang. Isang ngiting puno ng kasiyahan na para bang iyon ang matagal nitong hinihintay. Mula sa kanyang bibig, lumabas ang tinig na paos, malalim, at parang sabay-sabay na boses ng bata, babae, at matanda. "Umamin ka na." Ang mga salitang iyon ay dumiretso sa kanyang utok, hindi lamang sa kanyang pandinig. Parang bumigat ang kanyang ulo, at ang kanyang paningin ay nagsimulang magdilim. Ngunit bago tuluyang maglaho ang kanyang malay, muling umalingawngaw ang sigaw ng dalawang halimaw. Mas malakas, mas mabangis, parang mga galit na hayop na biglang nakakita ng agaw buhay na biktima. At doon niya napagtanto, hindi siya ligtas kahit kanino sa kanilang tatlo. Siya ang magiging gantimpala ng nagwagi. Ang kanyang katawan ay nanghihina. Ang sugat sa kanyang braso ay patuloy na naglalabas ng mga insekto at ang kanyang paningin ay lumalabo. Ngunit sa isang iglap, biglang kumislap ang liwanag ng buwan mula sa pagitan ng mga ulap. Tumama ito sa kanyang kamay, kung saan hawak pa rin niya ang supot ng asin. Parang may bumalik na lakas sa kanyang katawan. Mabilis niyang binuksan ang supot at isinaboy ang asin sa sugat at sa paligid niya. Umalingawngaw ang nakakapangilabot na sigaw ng matandang babae.
Ang kanyang balat ay nagsimulang magbitok, parang sinusunog ng liwanag. Ang dalawang halimaw na naglalaban ay biglang natigilan, nakaramdam din ng puwersang humahadlang. Nag-urong sila, nagngangalit ang mga ngipin, ngunit hindi makalapit. Ang asin ay parang apoy na nakaharang sa pagitan nila. Humihingal siya, nanginginig, ngunit patuloy ang kanyang pagsaboy hanggang sa maubos ang laman ng supot. At sa huling butil na bumagsak sa lupa, ang kagubatan ay muling bumalik sa katahimikan. Wala na ang matanda. Wala na rin ang dalawang halimaw. Tanging ang malamig na hangin at ang anino ng mga punong kahoy ang naiwan. Napasubsob siya sa lupa, pagod na pagod, at halos mawalan ng malay. Ngunit alam niya sa kanyang puso, ang laban ay hindi pa tapos. Nakawala siya ngayong gabi, ngunit ang mga nilalang na iyon ay muling babalik. At sa kanyang muling pagbangon, alam niyang dala niya ang isang kwento na hindi niya kailanman malilimutan. Isang kwentong babala sa lahat ng papasok sa kagubatan ng Mindanao. Dahil hindi lahat ng anino ay guni-guni lamang. May mga matang nagmamasid. May mga halimaw na nag-aabang. At sila ay laging gutom.